Hi, hi, hi mga ka-treasure! Nag-craving na naman kami ng bangus. Kaya nagluto kami ng ganitong klaseng luto. After a minute, tcharan! Luto na.
Yan.
Uy! Ang problema na ano pala, oh, na
Nang gusto ko. Ano?
Medyo basa.
tuklap yung balat niya.
Ano siya? Yan lang.
Masarap sana yung balat.
Ano yung ano?
Pero natanggal siya. Pero okay lang.
Ano?
Sayang.
Ayan.
Basta, importante, luto
Lang.
Ayaw mo na.
siya.
Baka okay sa kabila. Na ano yan, na overcook.
Nasobrahan siya eh, oh.
Tapos ito na lang, te.
Pero okay lang.
Kaya ito.
Basta, ano lang, luto siya, tsaka ano, hindi hilaw.
Hmm? Wala na.
Ano pa ano?
Unti-unting matatanggal yan dahil pagka ano, lalo na pag lumalaki na siya.
Ayan, ito na, babaliktarin na namin. Ayun, o pati sa kabila, kabila na ano din siya na overcook.
Pagka
Ano kailangan?
Ayan, na overcook.
masobra ng luto siya,
Hindi nabantayan ni Chef Cook.
ganyan yan. Tingnan mo, nag, nag-dark.
<laughs> Ayan, ayan.
Ano?
Tinatanggal pa namin yung ano, kasi dumidikit yung
Ito kailangan.
Mm.
foil eh. Ayan.
Anong tawag dyan sa ano?
So, malapit na, kainan na, ihanda na yung
Tagalog na luto na yan?
Mm.
Ihaw.
mga ano, sausawan dyan, tsaka kanin dyan.
Ihaw lang. Pakita mo yan ka, Princess, yung mukha.
Nakakagutom din kami.
Ayaw niya kakain.
Ang laman pala niyan, hindi ko
Ah.
Tatakbo siya.
nabidyohan. Ang laman pala niyan may kamatis, sibuyas, luya,
Takot kaya siya sa isda sa ano mukha.
Mm.
yung mga rekado niyan. May sili pa sa ano, sa loob.
Yung sa inyo, te. Ha? Sasawa niyo.
Eh, ngayon, kaila, kailangan naming hatiin.
Sayang, hindi ba yung ano? Okay na yun. Kinsa ba ning batang gwapa diri? Kinsa ning batang gwapa diri?
Kasi, yung isdang yan, ano yan eh, manananggal pala. Kaya kailangan lilipad yung kabilang katawan. Kaya ang maiwan yung kalahating katawan niya. Kasi yung kalahati manananggal pala. Hindi kami na-inform.